Naging masaya ang mga taga-Palawan sa isinagawang Fire Olympics sa kanilang probinsya kung saan marami silang natutunan, lalo na ang pag-iwas sa sunog at kung paano makakatulong kapag may sunog sa isang lugar. May report si Mark Cuevas.
Kaugnay sa selebrasyon ng Fire Prevention Month, nagsagawa ang Bureau of Fire Protection sa bayan ng Narra, Palawan ng Inter-Barangay Fire Olympic Competition na pinangunahan nina Senior Inspector Nilo Kaabay Jr. at ABC President Enan Zabala. Ang layunin ng palarong ito ay magkaroon sila ng kaalaman kung paano patayin ang sunog at kung paano makatulong sa mga bombero sa oras na magkaroon ng sunog. Matagumpay na naisagawa ang aktibidad na ito sa pakikipagkaisa ng mga kalahok na mula sa iba't ibang barangay. Ang Barangay Panacan 1 ang nagwagi sa palarong ito. Kasama sina John Fabro, Emily Suelio at Daniel Diaz, ako si Mark Cuevas, Eagle News.